Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang lumabas na good news sa injury update ni Tyrese Haliburton. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging sagot ng Los Angeles Lakers sa reklamo ng Toronto Raptors. Marami nga po mga katrops ang nag-alala matapos magtamo ng injury ang superstar ng Pacers na si Tyrese Haliburton sa likurang bahagi ng kanyang kaliwang hita sa kanilang naging laro kahapon. Sobrang nadama rin naman nga po nito ang pagsakit ng kanyang hita since hindi nga po nito kinaya na maglakad papasok sa kanilang locker room, kaya kinailangan nga po siyang buhatin at tulungan ng kanyang mga teammates. Well, napakaganda rin naman nga po sana ng ipinapakitang performance ni Haliburton sa kanilang mga nakalipas na laro. Sa pag-average nga po niya ng 23.6 points, 4.2 rebounds at 12.5 assists per game sa kanyang 49.7% shooting. Napaka-efficient rin naman nga po ito maglaro sa loob ng court since madalas lamang nga po siyang makapagtala ng turnover. Kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit sobrang nadismaya ang mga fans at maging mga NBA analyst sa pagtatamo nito ng injury. Pero wag naman nga po kayo mag-alala mga katrops. Gayong base nga po sa kalalabas pa lang na balita, ayon nga na po sa naging resulta ng ginawang pagsusuri kay Tyrese Haliburton, hindi rin naman nga na po ito nagtamo ng malalang injury at inaasahan nga na po na mawawala lamang siya ng at least 2 weeks. Samantala, dumako naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging sagot ng Los Angeles Lakers sa reklamo ng Toronto Raptors. Dahil nga po mga katrop sa pagkapanalo ng Lakers sa kanilang game laban sa Raptors, ay nagkaroon na nga po sila dito ng 2-game winning streak na kinatuwa naman ng lahat ng mga miyembro ng Lakers, lalong-lalo na nila Anthony Davis at LeBron James. Sinabi rin naman nga po ni LeBron sa kanyang post-game interview na hindi nga na po talaga sila mananalo sa kanilang mga nakalipas na laro kung hindi dahil sa pagiging agresibo ni Anthony Davis pagdating sa pagtatala ng puntos at pagdating sa depensa. Pero sa kabila nga po ng pagkapanalo ng Lakers, ay marami pa rin naman nga po mga fans at haters ang nagreklamo sa kanilang team since mukhang binayaran nga na po nila ang mga referee para pumabor sa kanilang mga tawagan sa kanilang laban. Pero ayon rin naman nga po sa mga Lakers fans, kung papanoorin nga na po ninyo na mabuti ang laro, 12 nga na po sa kabuuan 23 fouls ng Raptors sa fourth quarter ay kontrolado ng kanilang kupunan. Sa katunayan, walo nga po dito ay galing sa intentional foul na ginawa ng Raptors sa huling mga segundo ng fourth quarter, dalawa naman sa flagrant foul at dalawa ulit sa offensive rebound ni Max Christie. Kaya hindi na nga na po kasalanan ng Lakers kung nakakuha man sila dito ng maraming free throws at kung hindi man nakakasungkit ng foul ang mga players ng Toronto Raptors. Isa pa, dapat rin naman nga na pong manood ng mismong laro ang mga nambabatiko sa Lakers, hindi yung titingin lang sila sa box score at sabay magrereklamo sa mga referee.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.